Kumusta at isang magandang araw na naman po sa inyong lahat mga boss. Tara po, samahan niyo naman ako at mayroon naman ako ibahagi sa inyong konting kaalaman na naman. At ayan po, mayroon akong ginawa ditong Grand Santa Fe Hyundai ito. At uh, ang concern nito ay aircon. Ngayon, uh, visual inspection ko na to at uh, uh, wala akong makitang leak sa kahit saang fittings dito sa labas. Dito po ay kaya ko to naisip na ibahagi gawa ng Uh, mayroon kasing kaso nitong Grand Santa Fe na di natin makita yung leak sa mga fittings. Kaya po ayan, inangat ko muna to at dito ko sa inyo pakita sa ilalim, dito sa bandang A C compressor. Kaya po habang umaangat pa yan ay tuloy lang yung ating pagsalita dito. At dito po ayan, nakaangat na yan. Uh, ipakita ko sa inyo dito. So po, nandito na po tayo banda sa may compressor. Ayan po, makikita nyo. Ito yung kanyang compressor. Dito po uh, malimit nagkaka-leak sa kanyang E C B. Ayan po, ito yung kanyang socket connector. Pagka tinanggal natin yan, ayan, makikita nyo, naglalangis. Ito yung problema dito banda naglilik sa kanyang electronic control valve. Ayan po, naglalangis. At makikita nyo rin dito, may marka yan. Kapag wala kayong nakita sa mga linya, uh, double check nyo dito. Baka sakaling dito lang ang problema na inyong makikita. So ayan po, uh, itong uh, Grand Santa Fe pala ay dual to. Dalawang evaporator nito at mayroon din tong evaporator sa likuran. Ayan yung kanyang linya. Ito yung sa suction din. Ito yung sa hotline hanggang sa likod yan. Ayan po, hanggang dito yan. Dito yan banda ang fittings niyan, yung cover na yan. Nandyan yung kanyang dugtungan ng expansion valve. At kaya to binahagi, baka sakaling sa mga nag-i-aircon at uh, medyo hindi nyo ganong makita yung leak, ay dito nyo i-double check sa kanyang E C B. Ayan po, uh, sana itong video na to ay makatulong to sa mga nag-aircon. Hindi ko to sinishare na walang purpose, kaya to sinare para makapagbigay din ng kaunting kaalaman sa mga nangangailangan ng tulong. At uh, tayo naman po ay hindi talaga eksperto, pero base sa ating mga karanasan ay yan po yung ating nakikita dito. Ito po, pwede nating papalitan lang to ng electronic control valve or pagka